Gunitain muna natin. Etong <laughs> budol ni Rodrigo BuDulterte noong 2016. Gunitain po natin ha. Nang sa ganon ay meron po tayong at least perspektiba dito sa pambubudol na nangyari po noong 2016. Ako po'y nabudol din dito eh. Ito, tingnan natin. Ito po ay noong humarap itong si Digongyo kay Karen Davila. Buhay na buhay pa ito noong araw, yung ABS-CBN eh. Buhay na buhay pa ito. Puntahan na lang natin dito banda nang sa ganon ay malaman natin. Okay, tingnan natin ha.
Libingan ng mga
Ito yung tanong. Ito, ang bilis ng mga tanong dito eh. Pero ito.
bayani, si dating Pangulong Marcos.
Yes, definitely yes. Because it has divided the country until now. Halos lahat ng Ilocano galit kung bakit ganon ang nangyari. It's
Kaaway
Doon tayo nabudol, di ba?
time to heal.
Kaaway
Ito, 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 ito.
na ba natin ang Amerika kapag kayo'y naging Pangulo?
Sila lang mga nag-aaway. It was a response to a question coming from media. It's a concocted hypothetical question and I was only replying to it. I said, yes, kung gusto nila, di.
Alright. Kaaway mong illegal na droga, anong gagawin niyo sakaling malaman po ninyo na isa sa mga anak niyo ay gumagamit ng illegal na droga?
Patayin mo.
May anak po ba kayong nalulong o gumamit ng illegal na droga?
Wala. Everything is all, everybody is okay, sir. My order is, even if it is a man, kill him.
Ayun ha. Kill him. Ang lutong ha. Ang lutong ng sinabi ni Duterte. Kill him. Ayun. Kill him. Tignan nga natin kung nangyari ang sinasabi po ni Digong Duterte. Eto po, panoorin po natin. Nang sa ganon ay malaman natin. I-replay na lang natin. Nasa gitna na kasi ito eh. Tignan natin ha.
Ina, di ba? Mura mo ako.
Teka, pwedeng palakihin eh. Yan. Palakihin nga natin.
Ako ba ang victim? Hindi naman ako yung victim. Ako ang hindi mo victim bukas. Ang mga bagay sa hindi buwag na ito.
Ano ganing naniwang ka, Nerf? Kay tungod kay
Sabog na sabog, ano? Sabog na sabog.
Ay,
way ka Nerf? Kay ang buwag,
Naku po. Sabog na sabog.
Nerf. Ana gina bay?
Wala, buang ako. Sino na buwag?
Ayun, oh. Yan, ha. Ayan, ang sabi. Ha? Sabog na sabog si Baste Duterte. Kasama si Ibong Adarna. Hmm? Ibong Adarna ba? Ano? Ellen Adarna. Ayun, akala ko Ibong Adarna. Pero ano nangyari? Ano pong nangyari dito after sinabi? Walang nangyari. In fact, Baste Duterte was awarded the city mayorship of Davao and the Digong was etong siya po ang nag-witness pa sa panunumpa ni Baste Duterte.
Please raise your hand, right hand and follow after me. I, your name,
I, Sebastian Zimmerman Duterte,
having been duly elected to the position of
having been duly elected to the position of City Mayor of the City of Davao,
Ayun. So, pag may anak daw na lulong sa droga, patayin. Pinakita na yang si Baste, siya po ay bangag na bangag. Hmm? Sino ngayon ang bangag dyan sa sinasabi ninyo? Pero ito yung kanyang reward. Maging city mayor ng Davao. Oh, ha? Ayan, nakita po ninyo kung paano po tayo nabudol. Etong si Digong Duterte.